Yung dalawa po.
Ano po nang, ano sa inyo? Ano pong nararamdaman niyo?
Para po akong lutang. Tapos lagi po akong nasasakalan po siya. Tapos nahihilo po.
Yung sa kanya naman po.
Ito po, may sugat. Tapos nilalag, pag, nilalagnat po, pabalik-balik po.
Pero pina-check up niyo po ng doktor.
Hindi pa po. Kahapon po, wala po silang lagnat. Bumalik na naman yung lagnat niya.
Tapos, ito pong paa niyo, taas niyo dito. Ito po pa. Kayo po, kayo.
Ano po.
Dito po. Pikit po. Masakit po. Wala po. Dito po. Wala po. Dito po. Puh!
Aray!
Masakit po. O, pikit lang po ha. Puh! Semper bum carapactum isignum crosses denem exorcis liberatus noster.
Aray!
Illumini Patre Spiritus Sancti. Amen. Puh! Kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa espiritu ng Diyos.
Aray!
Diyos ng lahat, Diyos ng nakatakutan sa impyerno.
Hawakan.
Pactum pigabit pigatub. Puh!
Aray!
O, alisin mo na yan. Puh! O, sige, ganyan. Dalawang kamay, dalawang kamay. Mula ulo, mula ulo. Yan, sige, mula ulo. Sige, pababa. Puh!
Aray! Aray ko!
Sige, lahat. Mula ulo, pababa, pababa, pababa.
Oh.
Sige pa, mula ulo pa. Puh!
Aray!
Sige pa, sige pa.
Ay, masakit.
Masakit po dito. O, sige pa, mula ulo pa. Yan. Sandal, sandal, sandal. Yan, sige pa.
Aray! Aray ko, masakit.
Yan, pababa, pababa. Yan, sige, mula ulo. Puh!
Aray!
Sige pa, sige pa. Pababa, pababa, pababa.
Aray!
Yan.
Masakit.
Sige, alisin mo na yan.
Opo, opo.
Alisin mo na.
Opo, opo, opo.
O, pati sa anak niya, ikaw yung gumawa. Ha?
Aray ko!
Po, aalisin mo din yan, ha?
Aray!
Aalisin mo yan, ha?
Opo.
Sige, sige, dalawang kamay. Mula ulo, mula ulo. Yan, pababa. Yan, sige, pababa. Lahat yan, titigilan mo na to, ha?
Opo, opo.
Titigilan mo na.
Opo, aray, aray, aray.
Kapit-bahay ka ba? Kapit-bahay ka? Kapit-bahay ka?
Opo!
Sige, sige, sige. Mula ulo, mula ulo, pababa. Sige pa, may nakikita pa ako.
Opo, opo.
Sige pa, sige pa. Yan, pababa, pababa. Gagaling na yan, ha? Ngayon pa lang gagaling na yan, ha?
Opo, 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 opo.
Gagaling na. Sige, sige, sige. Mula ulo, mula ulo, mula ulo, pababa. Yan, yan. Sa paa niya, sa paa niya. Matagal mo nang ginagambala to? Matagal mo nang ginagambala? Matagal na.
Oo, oo, oo na, oo na, oo na, opo.
O, sige pa, sige pa, sige pa.
Na, oo na, oo na.
Yan, yan, sige. Naiinggit ka ba? Nagagalit?
Ring!
Naiinggit ka? Anong pinagkaka...
Sakit!
Anong pinagkakainggitan mo sa kanila?
Wow! Aray, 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 sakit.
O ano palang pinagkakainggitan mo?
Aray, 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 aray.
Puh! O sige pa, sige pa, dalawang kamay pa, sige pa, yan, sige. O wala na. Wala na.
Ano po?
Gagaling na yan ha. Ngayon pa lang gusto ko gagaling na yung dalawa na yan ha.
Opo, opo.
Titigilan mo na to ha. Lulubayan mo na to ha.
Opo, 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 opo.
Sige pa, sige pa, mula ulo pa.
Opo, opo, opo.
O, wala na.
Opo.
O, ibabalik ko sa'yo yan ha.
Opo.
Puh!
Aray! Oo na nga, oo na nga.
Saan pa? Puh! Puh! Te, te. Mas po kayo? Ito pa, inom po kayo. Tapos painumin niyo po siya kahit.
Nanginginig.
Painumin niyo po siya kahit anti lang po.
Nanginginig po ako.
Tapos inumin niyo, sige po, inom po. Ito po, ganito po yung gagawin niyo. Huwag po itong papaubusan, refill lang po ng refill. Mas maganda po, mas marami kada araw mainom niyo. Pati siya po, painumin niya rin po.
Opo.
Ganito po, kapag kalahati na lang, o kaya ganito, re-refillan na po.
Opo. Ay, pag ganyan lang po.
Opo, kahit ano pong tubig refill niyo, basta po inumin niyo.
Opo.
Ulitin ko po, kapag kalahati na lang, o kaya nga dito, re-refillan na po. Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo?
Ay, nanginginig lang po ako. Tapos po ano.
May pagbabago po siya.
Opo.
Okay na po kayo yan. Okay na po.